Number two, magpahinga. Okay, rest. Number two is rest. R E S T. Napakasimple lang po, di ba? Pag tayo po ay napapagod sa isang tao o sa isang relasyon, hindi po tayo dapat agad nakikipaghiwalay. Dapat po ay nagpapahinga po tayo. At ang pinakamahalaga sa pagpapahinga ay hindi tayo nagpapahinga para gumawa ng kasalanan. Nagpapahinga po tayo para ma-refresh ang ating thoughts at ma-refresh ang ating isipan. Hindi tayo nagpapahinga sa feeling ng iba. 'Di ba? Doon nagkakaleche-leche, 'di ba? Yung parang, oo nga, nag nagpahinga ka nga. Pero ano bang klaseng pagpapahinga ang ginawa mo? Yung iba kasi nagpahinga sa ibang tao. Pahinga nga kasi napagod. Pero hindi lang siya mag-isa nagpahinga. Naghanap ng iba na pagpapahingahan niya. Naghanap ng ibang bisig. Naghanap ng ibang comfort. Nagpa-comfort. Yan yung mga sinasabing nagpapa-comfort pero nakikipag-flirt, mga pa-comfort, 'di ba? So kung pagod na kayo, magpahinga. Magpahinga kayo ng tama, hindi yung magpapahinga kayo sa iba. Kasi kung hahanap talaga kayo ng comfort sa ibang tao, mas lalong masisira ang pamilya ninyo, mas lalong masisira ang relasyon.